Problema natin, Kap. Mag-birthday si, si parang Romel pa kailan birthday?
Yata October yata sila eh.
October, malapit na. Problema, eh,
Meron nga, meron may birthday ngayon eh, September, October.
hindi ba yun? O, sabay-sabay na natin, katayin na natin to. Ilagay natin freezer. Kaya lang, kaya ba natin dalawa to katayin?
So, sobra sobra rin naman ito pag kinatay ito eh. Ulo pa lang eh, sobra na pang ano, handaan.
No? Panganda, no? Oo nga eh. Ano kaya magandang gawin dito, no?
<laughs>
Pag, pa, doon, tuk, na, tuk naman si paring nato, sa kanya na lang din natin pakatay.
Ang laki,
No?
ang laki pata nito eh.
<laughs> Live bulan nito, pre, oh. Hinanap ko nga yung ano, gagatasan ko sana. Eh, lalaki yata. Sayang, managag, nagatasan sana, aga-aga, no?
Ibang gatas na.
Sarap na sinangag, no? Oh.
Okay, ganda ng pagkakaya.
Ano ah?
Ganda ng pagkakaya.
Oh, kung sino gusto tumulong sa inyo na katayin to, ha? Ano, message lang kayo sa, ano natin, sa comment section.
Naghahanap ng volunteer.
On volunteer, naghanap ng volunteer na kakatulong sa magkakatay, eh.
Pe- Pero kanya ulo.
Da. Oh.
Libre.
<laughs> Okay.
Ganun naman sa pagkakatay naman pag libre.
Ah, ganun ba yun? Pag kinatay, kanya ulo.
O, hindi akin ulo eh. Kaya iba yung yung ano, yung pinakabinti.
Oh, ano? Kaya ganun pala yung binibigay sa nagkakatay. Oh, yun. Oh, yun nga pala, inyo ulo pag ano, kinatay nyo.
Ganun nakita ko sa La Union eh. Yung libre katay ng kambing.
Oh.
Kanila ulo.
Oh, yun. Ganun pala eh. Oh, sige, ganun na lang ha. Pa-like, share, and follow na lang ha. Oh. Meron pa kami pupuntahan doon ni Kap. Doon si Luigi tsaka si Mario eh. Kamustahin namin, tropa namin yun eh.
Kakatayin din.
Hindi, tropa natin yun, di ba? Kamustahin natin.